Ilang beses na po ba tayong bumabangon sa gabi para lang umihi? Yung tipong kararating pa lang sa kama pero maya-maya eh, kailangan na namang bumalik sa banyo. Nakakaubos ng tulog, di ba po? Yung pagod at antok kinabukasan, tapos pakiramdam mo parang hindi ka nakakapagpahinga ng maayos. Nakakainis talaga kapag ang gabi mo na dapat ay panahon para mag-charge ang katawan eh puro pabalik-balik sa comfort room. Ang sakit sa pakiramdam na tila ba hindi na natin kontrolado ang ating sariling pantog at ang simpleng pagtulog ng mahimbing ay naging isang luho na lang. Para sa ating mga nakatatanda, alam ko pong ito ay isang malaking hamon sa ating pang-araw-araw na pamumuhay at minsan nakakadala na rin ng pagkadismaya. Pero paano kung sabihin ko po sa inyo na may mga simple, natural na paraan para mabawasan o tuluyang mawala itong madalas na pag-ihi sa gabi? Ang sikreto po nasa hapagkainan natin at hindi ito kailangan ng mamahaling gamot o komplikadong pamamaraan. Sa video pong ito, tatalakayin natin ang limang gulay na matatagpuan lang sa palengke o sa harden na malaki ang maitutulong para mapabuti ang kalusugan ng ating pantog at syempre para makatulog na tayo ng mahimbing buong gabi. Ang mga gulay na ito ay hindi lamang masustansya kundi abot kaya pa at madaling lutuin sa ating mga paboritong pagkaing Pinoy. Kaya manatili po kayo at panoorin ang buong video dahil may ihahanda po akong isang simpleng katotohanan sa huli na siguradong magbibigay sa inyo ng pag-asa at inspirasyon. Huwag na nating patagalin pa at simulan na natin sa unang gulay na makakatulong sa atin. Ito po ay walang iba kundi ang ampalaya. Opo, alam ko marami sa atin ang umiwas dito dahil sa pait pero pakinggan niyo po muna kung gaano to kagaling para sa ating pantog at sa pangkalahatang kalusugan, lalo na para sa ating mga nakatatanda. Ang ampalaya o bitter gourd sa Ingles ay tila isang bayani sa likod ng mapait nitong lasa. Isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit madalas tayong umihi sa gabi, lalo na kung tayo ay nasa edad na, ay ang pagtaas ng sugar level sa ating dugo. Kapag mataas ang ating blood sugar, sinisikap ng ating katawan na ilabas ito sa pamamagitan ng pag-ihi. At ito ang nagiging sanhi ng madalas na pagbisita sa banyo kahit pa gabi na. Ang ampalaya ay kilala sa taglay nitong charantin, isang compound na tumutulong sa pagpapababa ng blood sugar. Isa sa pamamagitan ng pagpapababa ng blood sugar, nababawasan ang pangangailangan ng katawan na ilabas ang sobrang asukal sa pamamagitan ng pag-ihi na nagreresulta sa mas konting biyahe sa banyo sa gabi. Bukod pa rito, ang ampalaya ay isa ring natural na diuretic Ibig sabihin, nakakatulong ito sa pagtanggal ng sobrang tubig at toxins sa katawan sa malusog na paraan nang hindi naman nagiging sanhi ng iritasyon sa ating pantog. Ang regular na pagkonsumo ng ampalaya ay nakakatulong din sa pagpapanatili ng kalusugan ng ating bato at urinary tract na mahalaga para sa maayos na bladder control. Mayaman din ito sa vitamin C na isang powerful antioxidant at vitamin A na mahalaga sa paningin. Hindi lang ihi ang mababawasan, kundi bubuti pa ang overall health natin. Kung tatanungin niyo po ako kung paano ito isasama sa ating diet, madali lang po, pwede natin itong igisa kasama ng itlog, baboy o hipon. Kilala rin ang ampalaya sa pakbet, isang sikat na lutuing Ilocano na may iba't ibang gulay. Para mabawasan ang pait, hiwain lang po ng manipis ang ampalaya, lagyan ng asin at pigain ng bahagya bago hugasan. Hindi po ba't napakasimple? Naalala ko pa nga po ang lola ko na kahit hindi mahilig sa gulay nun ay pinilit na kumain ng ampalaya dahil sa payo ng kanyang doktor. Sa simula ay hirap na hirap siya, pero unti-unti niyang nadiskubre na mas nagiging regular ang kanyang pagtulog dahil hindi na siya madalas bumabangon para umihi. Ang pait ay naging kasangkapan sa isang mas masarap na pagtulog. Naging masigla siya sa umaga at mas marami nang nagagawa. Hindi man mawala agad-agad ang pag-ihi, ang mahalaga ay nakikita natin ang pagbabago at pagbuti ng ating kalusugan. Ang bawat kagat ng ampalaya ay hindi lang pait ang dulot, kundi pag-asa para sa mas mahimbing na gabi. Ngayon po, mula sa mapait na ampalaya, dumako naman tayo sa isang gulay na matamis at siksik sa sustansya, na siguradong paborito ng marami. Ito po ay ang kalabasa. Ang kalabasa o squash ay hindi lang pampakulay at pampasarap sa ating mga lutuin, kundi isa rin itong powerhouse ng nutrisyon na napakalaki ng maitutulong sa ating pantog at pangkalahatang kalusugan. Marami po sa atin ang nakasanayan ng ihalo ang kalabasa sa iba't ibang ulam tulad ng ginataang kalabasa, sinigang, o minsan ay ginagawang sopas. Pero hindi natin masyadong nabibigyan ng pansin ang tunay nitong benepisyo. Ang kalabasa ay mayaman sa vitamin A, C at E, pati na rin sa beta-carotene na mga powerful antioxidants na tumutulong labanan ang pamamaga sa katawan. Kapag ang ating urinary tract o pantog ay may pamamaga, mas nagiging sensitibo ito at mas madalas tayong makaramdam ng pag-ihi. Sa tulong ng antioxidants sa kalabasa, nababawasan ang pamamaga at nagiging mas kalmado ang ating pantog. Ngunit ang pinakamalaking benepisyo ng kalabasa para sa ating problema sa pag-ihi ay nasa kanyang buto. Opo, ang mga buto ng kalabasa o pumpkin seeds ay matagal nang ginagamit bilang tradisyonal na gamot para sa kalusugan ng pantog at prostate. Lalo na sa kalalakihan, ang madalas na pag-ihi sa gabi ay kadalasang sintomas ng benign prostatic hyperplasia o paglaki ng prostate gland. Ang pumpkin seeds ay mayaman sa zinc at fatty acids na nakakatulong sa pagpapaliit ng prostate at pagpapabuti ng daloy ng ihi. Para sa parehong kasarian, ang pumpkin seeds ay nakakatulong din na palakasin ang mga muscles ng pantog na nakakatulong sa mas mahusay na kontrol sa pag-ihi. Isipin niyo po, ang simpleng pagkakain ng inihaw na buto ng kalabasa bilang merienda ay malaki na ang maitutulong. Pwede niyo rin idagdag ang kalabasa sa inyong paboritong pinakbet o gawin sopas na may kaunting gatas para mas masarap at masustansya. Naalala ko ang isa nating tito na nagreklamo tungkol sa kanyang pag-ihi sa gabi. Sinubukan niyang magdagdag ng inihaw na buto ng kalabasa sa kanyang pang-araw-araw na diet.
Sa loob ng ilang linggo, napansin niya ang malaking pagbabago. Hindi na siya masyadong bumabangon at mas mahimbing na ang kanyang tulog. Bukod pa sa benepisyo sa pantog, ang kalabasa ay mahusay din para sa paningin dahil sa vitamin A, nakakapagpalakas ng immune system at nakakapagpaganda pa ng balat. Kaya sa susunod na magluluto kayo ng kalabasa, huwag niyong itapon ang buto. Hugasan at i-roast niyo lang at mayroon na kayong masustansya at mabisang pantulong para sa inyong pantog. Malaking ginhawa po ang maidudulot nito sa inyong gabi. Talaga nga pong kay gandang isipin na ang mga simpleng gulay na ito ay mayroong napakaraming benepisyo. Ngayon, pag-usapan naman natin ang isa pang gulay na tinaguriang Miracle Tree o Miracle Vegetable dito sa ating bansa. Siguradong nasa bakuran o palengke niyo po ito. Ito po ang malunggay. Malunggay o Moringa oleifera ay tunay na isang biyaya mula sa kalikasan. Hindi lamang ito kilala sa Pilipinas bilang isang superfood, kundi pinag-aaralan din sa buong mundo dahil sa pambihira nitong nutritional value at medicinal properties. Para sa ating mga nakatatanda, ang malunggay ay hindi lamang nakakatulong sa pagpapabuti ng bladder health at pagbaba ng madalas na pag-ihi sa gabi, kundi nagbibigay din ito ng pangkalahatang lakas at sigla na madalas ay nababawasan habang tayo ay nagkakaedad. Bakit po? Ang malunggay ay siksik sa napakaraming bitamina at mineral. Mas marami pa itong vitamin C kaysa sa orange, mas maraming vitamin A kaysa sa carrots, at mas maraming calcium kaysa sa gatas. Mayroon din itong iron, potassium at iba pang essential nutrients na kailangan ng ating katawan para gumana ng maayos.
Kapag kulang tayo sa nutrisyon, madali tayo magkasakit, maging mahina at magkaroon ng imbalances sa ating katawan na maaring magresulta sa bladder dysfunction. Ang malunggay ay isang natural na anti-inflammatory. Ang pamamaga sa urinary tract ay isang common na sanhi ng pagtaas ng frequency ng pag-ihi. Sa tulong ng malunggay, nababawasan ang pamamaga na nagbibigay ginhawa sa ating pantog. Isa rin itong banayad na diuretic na nangangahulugang nakakatulong ito sa pag-flush ng toxins mula sa katawan sa pamamagitan ng ihi nang hindi naman nagiging sanhi ng iritasyon o pagka-dehydrate. Ang pagpapanatili ng malinis at malusog na urinary system ay mahalaga para sa mas mahusay na bladder control. Napakadali ring isama ang malunggay sa ating pang-araw-araw na lutuin. Kung nagluluto kayo ng tinola, sinigang o anumang sabaw, magdagdag lang po kayo ng isang dakot ng sariwang dahon ng malunggay. Pwede rin itong igisa kasama ng sardinas, itlog o maging bahagi ng inyong lumpiang sariwa. Meron ding mga malunggay capsules at powder na available sa merkado kung hirap kayong makahanap ng sariwa.
Naalala ko po ang isang kaibigan ng pamilya na palaging hinahapo at nagrereklamo sa kanyang pag-ihi sa gabi. Sinubukan niyang uminom ng malunggay tea gabi-gabi. Unti-unti, napansin niya na hindi na siya masyadong pagod at mas bumuti ang kanyang pagtulog. Naging masigla siya sa umaga at mas marami na siyang panahong mag-ehersisyo. Ang malunggay ay hindi lang solusyon sa problema sa pantog, kundi isang pangkalahatang panlunas na magpapahusay sa inyong kalidad ng buhay. Ang sustansyang taglay nito ay nagbibigay ng lakas sa buong katawan, kaya nagiging mas matibay ang ating depensa laban sa sakit at mas nagiging malusog ang ating sistema kasama na ang ating urinary tract. Sa murang halaga, napakaraming benepisyo ang makukuha natin sa simpleng dahon ng malunggay. Kaya, subukan po natin itong isama sa ating diet at baka po ito na ang sagot sa ating matagal ng hinahanap.
Mula sa siksik sa sustansyang malunggay, dumako naman tayo sa isang gulay na napakapayapa sa tiyan at pantog na madalas ay hindi ganong binibigyan ng pansin. Ito po ang upo. Ang upo o bottle gourd ay isang gulay na kilala sa kanyang mataas na water content at banayad na lasa. Bagaman simple lang tingnan, meron itong mga katangian na napakabisa sa pagpapabuti ng kalusugan ng pantog at pagbabawas ng madalas na pag-ihi sa gabi. Kadalasan ay isinasama natin ang upo sa mga sabaw, sinigang o ginataan, at minsan ay hindi natin alam na meron pala itong medicinal properties.
Isa sa pinakamalaking benepisyo ng upo ay ang kanyang mataas na water content na umaabot ng hanggang ninety-two percent. Ito ay nangangahulugang ang upo ay nakakatulong sa hidrasyon ng ating katawan sa isang malusog na paraan. Bakit po importante ito para sa pantog? Kapag kulang tayo sa tubig, mas nagiging concentrated ang ating ihi na maaaring mag-irritate sa bladder at maging sanhi ng pagtaas ng frequency ng pag-ihi. Ang upo ay nagbibigay ng sapat na hidrasyon na nakakatulong sa paglabas ng toxin sa katawan nang hindi naman masyadong nanggugulo sa bladder. Bukod pa rito, ang upo ay mayroong cooling effect sa katawan. Kapag ang urinary tract ay namamaga o irritable, ang pagkonsumo ng upo ay nakakatulong na palamigin at pakalmahin ito. Para sa mga nakatatanda, madalas ay nagkakaroon ng minor inflammation sa bladder dahil sa pagbabago ng katawan, at ang upo ay isang natural na lunas para dito. Naglalaman din ang upo ng vitamin C, vitamin B at iba pang minerals na mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan. Ang mga sustansyang ito ay sumusuporta sa immune system at nakakatulong sa maayos na paggana ng bato at pantog. Ang upo ay napakagaan sa tiyan at madaling tunawin, kaya hindi ito magiging sanhi ng anumang discomfort na maaaring magpataas ng pag-ihi. Paano po ito isasama sa ating diet? Napakadali lang. Ang upo ay masarap gawing sabaw na may hipon, ginataang upo na may kaunting sili para sa dagdag na anghang, o pwede rin itong ihalo sa chop suey.
Ang isa pang popular na paraan ay ang paggawa ng fresh juice mula sa upo na sinasabing nakakatulong sa pagpapababa ng blood pressure at pagpapabuti ng kidney function. Mahalaga po na siguraduhin nating sariwa ang upo kapag gagamitin natin ito. Naalala ko po ang isa nating kapitbahay, isang matanda na hirap na hirap sa kanyang tulog dahil sa madalas na pagbangon para umihi. Sinubukan niyang kumain ng nilagang upo gabi-gabi bilang bahagi ng kanyang hapunan. Sa loob ng ilang araw, napansin niya na mas mahaba na ang kanyang tulog at mas konti na ang kanyang biyahe sa banyo. Ang simpleng upo pala ang sagot sa kanyang problema. Ang pakiramdam na nakakatulog ka ng dire-diretso ay napakaginhawa at ang upo ay makakatulong sa atin upang makamit iyon. Ito ay isang gulay na hindi lang nagpapalusog, kundi nagbibigay din ng kapayapaan sa ating mga gabi.
Para sa ating ikalimang gulay na talagang makakatulong sa problema natin sa madalas na pag-ihi sa gabi at sa pangkalahatang kalusugan ng pantog, ito po ang labanos.
Alam kong ang labanos ay may kakaibang anghang o kagat sa lasa na maaring hindi paborito ng lahat. Ngunit huwag po nating maliitin ang gulay na ito dahil sa likod ng kanyang pungent na lasa ay nakatago ang napakalaking benepisyo para sa ating urinary system. Maraming beses po nating nakikita ang labanos sa sinigang o minsan ay ginagawang atsara, pero ang totoo, isa itong powerful natural diuretic at cleanser. Bakit po ito mahalaga para sa atin? Ang madalas na pag-ihi sa gabi ay kadalasang sintomas ng hindi maayos na pagproseso ng likido sa katawan o di kaya ay may irritation sa pantog. Ang labanos ay tumutulong sa pagtanggal ng sobrang tubig at toxins mula sa ating bato at pantog ng napakabisa. Ito po ay
Ito ay nangangahulugang mas nagiging malinis ang ating urinary tract at nababawasan ang pagdami ng bakterya na maaari maging sanhi ng urinary tract infection, U T I, o pamamaga na parehong nagpapataas ng pag-ihi. Bukod sa pagiging diuretic, ang labanos ay mayroon ding anti-inflammatory properties. Kapag ang pantog o urinary tract ay may pamamaga, mas nagiging sensitibo ito sa kaunting ihi lang na nagdudulot ng pakiramdam na kailangan nating umihi agad-agad. Sa tulong ng labanos, nababawasan ang pamamaga at nagiging mas kalmado ang pantog na nagbibigay sa atin na mas mahabang pagitan bago kailangan ni umihi ulit. Mayaman din ang labanos sa vitamin C na isang mahalagang antioxidant na nagpapalakas ng ating immune system. Kapag malakas ang ating immune system, mas matibay ang ating depensa laban sa mga impeksyon na maaari makaapekto sa bladder. Paano po natin ito isasama sa ating diet? Ang pinakasikat na paraan ay sa sinigang na talagang nagpapalabas ng linamnan ng sabaw.
Pwede rin nating hiwain ng manipis ang labanos at gawing salad o ihalo sa mga ginisang gulay. Mayroon din na mga atsara na gawa sa labanos na masarap ipares sa pritong isda. Kung medyo matapang para sa inyo ang hilaw na labanos, pwede nyo itong bahagyang pakuluan o igisa para lumambot at mabawasan ang anghang. Isang paalala lang po, dahil sa pagiging potent diuretic ng labanos, mas mainam na kainin ito sa umaga o hapon at iwasan ang labis na pagkonsumo bago matulog para hindi naman maging sanhi ng masyadong madalas na pag-ihi. Ang labanos ay isang perpektong halimbawa ng mga gulay na may natatanging lasa ay mayroon ding natatanging benepisyo. Naalala ko ang isang lolo na nagkaroon ng madalas na U T I dahil sa kanyang diabetes. Sa payo ng kanyang apo, unti-unti niyang idinagdag ang labanos sa kanyang diet, lalo na sa kanyang mga sabaw. Hindi lang ang kanyang U T I ang nabawasan, kundi mas naging komportable na rin ang kanyang pagtulog dahil hindi na siya palaging bumabangon.
Ito ay nagpapakita na ang mga simpleng pagbabago sa ating kinakain ay may malaking epekto sa ating kalusugan.
Ayan na po ang limang gulay na pwede nating gawing kaibigan sa kusina. Ang ampalaya na mapait pero makapangyarihan para sa blood sugar at bladder health. Ang kalabasa na siksik sa sustansya, lalo na ang mga buto nito para sa prostate at bladder strength. Ang malunggay na superfood na nagpapalakas ng buong katawan at nagpapakalma ng pamamaga. Ang upo na pampakalma at nagbibigay ng tamang hydration. At ang labanos na malakas na panlinis ng urinary system. Hindi po ba't nakakatuwa na ang solusyon sa problema natin sa madalas na pag-ihi sa gabi at sa pangkalahatang kalusugan ng pantog ay nasa mga simpleng pagkain ito lang na madalas nating nakikita sa palengke o sa ating bakuran? Ang sorpresa po na sinasabi ko sa inyo sa simula ay ito. Ang kasagutan sa ating problema ay hindi nakatago sa mamahaling gamot o komplikadong pamamaraan, kundi nasa mga simpleng bagay na matagal na nating kasama sa ating kultura at pamumuhay. Ang tunay na sorpresa ay ang kapangyarihan ng kalikasan na matagal na nating nalilimutan o hindi napapansin. Tandaan po natin, hindi po kailangan ng biglang pagbabago o mamahaling gamot para mapabuti ang ating kalusugan. Minsan, ang maliliit na pagbabago sa ating mga nakasanayan, lalo na sa ating kinakain, ay sapat na para makita ang malaking pagkakaiba. Ang mahalaga po ay ang pagiging consistent at ang pagbibigay ng pagmamahal sa ating sarili at katawan. Hindi po ito sprint, kundi isang marathon. Unti-unti lang po, ang bawat kagat ng mga gulay na ito ay isang hakbang tungo sa mas mahimbing na tulog at mas masiglang buhay. Kaya't huwag po tayong mawalan ng pag-asa. Kung napapansin niyo po na patuloy pa rin ang problema kahit na nasimulan niyo ng isama ang mga gulay na ito, huwag po kayong mag-atubiling kumonsulta sa inyong doktor. Mahalaga po ang professional medical advice para masiguro na walang ibang underlying condition ang inyong nararanasan. Ang mga payo po natin dito ay para sa pangkalahatang kalusugan at hindi kapalit ng pagkonsulta sa doktor. Gusto ko po sana marinig ang inyong mga karanasan. Mayroon na po ba kayong nasubukan sa mga gulay na ito o baka may iba pa kayong sikreto na gusto nyo pong ibahagi sa ating komunidad tungkol sa pagpapabuti ng bladder health? I-comment nyo lang po sa ibaba para maging inspirasyon din sa iba. Ang inyong kwento ay maaaring magbigay pag-asa sa isang kapwa nating nakatatanda na hirap ding matulog ng mahimbing. At kung nakita nyo po na nakatulong ang video na ito sa inyo at naging makabuluhan ang ating usapan, huwag nyo pong kalimutang i-like at i-subscribe sa aming channel para hindi po kayo mahuli sa aming mga susunod pang makabuluhang video tungkol sa kalusugan at buhay ng mga nakatatanda.
Marami pa po tayong pag-uusapan dito na siguradong makakapagpabuti sa inyong pang-araw-araw na pamumuhay mula sa mga tips sa pagkain, ehersisyo, mental health at iba pa. Ang aming hangarin po ay makatulong sa inyo na mamuhay ng mas masaya at mas masigla sa bawat edad.
Tandaan po natin, ang pagtanda ay isang biyaya at dapat po natin itong ipagdiwang sa pamamagitan ng pag-aalaga sa ating sarili. Kaya't mamuhay po tayo ng buong buo at masaya sa bawat edad hanggang sa muli po.